Mas dumami naman ang mga barko ng China sa West Philippine Sea sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kumpara sa nakalipas na Duterte administration. Paliwanag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na ang dahilan kung bakit mas marami ang idineploy ng mga barko ng China sa West Philippine Sea ngayon kumpara noong rehimeng Duterte ay dahil yan sa pinili ni Pangulong Bongbong Marcos na isapubliko at ilantad sa buong mundo ang mga iligal na aksyon ng China. Kung kaya't kailangan na niya na magpakita ng lakas ng China para takutin ang Pilipinas. Hindi naman idinitalye pa ng opisyal ang bilang ng mga barko ng China noon sa ilalim ng Duterte administration kumpara ngayong Marcos administration. Subalit sinabi naman ng Philippine Coast Guard official na nananatiling pareho pa rin ang antas ng probokasyon. Ang pinagkaiba lamang ay hindi na nila kailangan pang mag-deploy ng mas malaking fleet o armada sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na malapit sa bansang China ang nakalipas na administrasyon. Subalit sa ilalim ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, nag-iba ang, hi- ang ihip ng hangin kung saan pinahintulutan ng kasalukuyang administrasyon ang joint patrols at military exercises sa West Philippine Sea kasama ang matagal ng kaalyado nito na Amerika, at pinayagan din ang Estados Unidos na magkaroon ng access sa apat pang EDCA sites na umani naman ng galit mula yan sa bansang China.